Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang patapos na nga po ang career ni Russell Westbrook sa N B A. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pagkakuha pa ng Los Angeles Lakers kay Jonas Valenciunas. Sa loob lamang nga po mga katrops ng dalawang taon, ay dalawang beses na rin naman nga pong in-waive ng mismong Utah Jazz si Westbrook matapos nila itong makuha sa trade ng Lakers at Clippers. Sa madaling salita, literal nga po na ayaw talaga ng Jazz sa serbisyo ni Russell Westbrook. Mabuti na lamang at niligtas na rin naman nga po siya ngayon ng Denver Nuggets na alam naman nga po ninyo na isa pa rin sa mga pinakamalakas na contender next season sa kabila ng pagkawala ng ilan sa kanilang mga championship players. Ngunit ayon nga po sa isang N B A analyst, ang pagkuha nga daw po ng Nuggets sa kanya ngayon ay ang posibleng huling oportunidad na makukuha niya sa kanyang career sa N B A gayong pabagsak na rin naman ang kanyang laro. Yes, kung sakali man nga po na magkalat na naman siya sa Denver Nuggets, ay posible nga po na ito nang maging huling team na mapaglalaroan niya sa loob ng N B A. At kasabay nga po mga katrops ng pag-alis ni Russell Westbrook sa Clippers, ay nagpasalamat na rin naman nga po ito sa kanilang buong kupunan at buong prangkisa sa pagbibigay nila ng oportunidad at confidence sa kanyang career sa N B A. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagkakuha pa ng Los Angeles Lakers kay Jonas Valenciunas. Napakadali nga po mga katrops na kumalat sa social media ngayong araw ang inilabas na balita ng sikat na N B A insider na si Brian Windhorst ng E S P N na sinisigurado nga po niya na makakagawa pa rin ang Los Angeles Lakers ng trade sa kabila ng pagkakabigo nila dito ng mga nagdaang linggo ngayong offseason. Sa katunayan, posible nga po na makuha pa nila dito ang isa sa kanilang mga target na big man ngayong taon na si Jonas Valenciunas. Ngunit dahil nga po mga katrops kakapirma pa lang nito ng kontrata sa Washington Wizards, ay kakailanganin pa nga po ng Lakers na maghintay ng at least December fifteen bago nila ito makuha ulit sa isang trade. Yes, base nga po sa rules ng N B A, ay hindi nga po pinapayagan ng liga ang mga teams na mag-trade ng kanilang mga players na pinapirma pa lang nila ng kontrata ngayong off-season. Kailangan pa nga po nilang maghintay ng at least tatlong buwan o hanggang sa darating na December fifteen bago ito mai-trade sa ibang kupunan. Kaya kung susundin nga po natin ang sinabi ni Brian Windhorst, ay kailangan pa nga po ni Rob Pelinka na maghintay ng matagal bago sila magkaroon ng pagkakataon para makuha ang kanilang target na center. Ibig sabihin, papasok nga po sila ng twenty twenty-four to twenty twenty-five N B A season na walang bagong big man.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.